So magandang gabi mga kapigmate. So ito yung ating mga piglet, no? Ang hahaba na nila. Yan po yung mga gagawin natin fattening. So five heads sila. So kanina nag-inject tayo ng vitamin sa kanila, Belamyl, na zero point five milliliters per head. So naglinis na rin, nalinisan na natin yung bagong kulungan nila. Tapos ininjectan ko kanina rin ng Belamyl kasi bukas ang lipat nila, bukas may stress sila sa paglilipat ko, kaya Uh, nag-inject na po ako ng Belamyl Advance. Pati itong ating gagawing inahin, so nag-inject din po tayo dito ng per, ano, per head ay one milliliter na Belamyl po mga kapigmate. Yan. Ah, bibilis nila lumaki. Yan. Pa. Nakakapanghinayang kung pipili pa tayo dito. Mas maganda kung dalawa na sila. <laughs> Kaya lang hindi kakayanin ng ating ano, budget kung paras natin gagawin silang inahin. Yan. Hello. So ang hahaba na mga kapigmate, oh. Two weeks after walay. So ayan. Ah, yun yung isa natulog na, busog na. So itong feeder nila, pagkatapos nila kumain, ay tinatanggal ko mga kapigmate. So ang pakain, ang pagpapakain ko sa mga piglet natin na gagawin natin fattening mga kapigmate, umaga, hapon at gabi. Sa ngayon, yan, tanggal natin yung ano nila, yung feeder. So unlimited tubig lang sila. Sa tubig mga kapigmate, sa mga bagong walay o sa mga gagawin natin fattening, so hindi ako naglalagay ng kahit anong ano sa tubig. So malinis na tubig lang yan mga kapigmate. Normal na tubig, so hindi ako naglalagay ng kung ano-anong um, nilalagay sa tubig, mga pangpakondisyon daw or kung ano-ano pa, dagdag gastos na useless naman. So ayan, sa mga dumi naman nila mga kapigmate, so matitigas yan. Ano, bagong kain sila yan, dumi sila, matitigas po yan. Dito naman sa ating gagawing inahin, so wala po nagtatay sa kanila, walang nakaranas ng pagtatay sa dalawang yan. So ayan. So ito, hinaharangan ko pa rin kasi talagang tumatalon sila. So ayan. So tutulog na tayo. So binisita ko lang to mga kapigmate, to mga gagawin natin fattening. So <coughs> pag tumayo yan dito mga kapigmate ay diretso labas na. Kaya hinaharangan ko talaga. Ayan. Ayan, no? Ang mga busog na ang ating mga gagawing fattening. So five heads lang sila mga kapigmate. Sa October pa tayo magdadagdag na maraming gagawing fattening. Sa ngayon, five heads lang muna. Tapos itong ating gagawing inahin. So ayan lang, magandang gabi mga kapigmate.